Hi guys! Welcome to my channel. Well, char! Welcome to my channel. For today's video, tayo po ay maglalagay ng peel off charcoal mask. Kasi, alam niyo ba kung bakit? Yung aking mga putong, puting ulo ay nagpaparamdam na, Your Honor, it's time for you to harvest, harvest us.
No, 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 no.
<laughs> English yun, English. Ang sabi ng aking mga puting ulo, Your Honor, it's time for you to harvest us. O, diba? Can you imagine that? Yung puting ulo magkakasya sa aking face. Alam niyo ba kung ano yung puting ulo? White heads. <laughs> In Tagalog, puting ulo. O, diba? Kasi yung white, Tagalog is puti. Yung heads is ulo. O, diba? Puting ulo. Maglalagay tayo ng peel off face mask kasi nga ay nagpaparamdam na sila. Ang ano pa naman ng aking face kasi, di ba yung face natin is dalawang side eh. Ito siya face one. <laughs> Face one, face two. O, di ba? Yun. Kailangan natin mag, ano kasi pag sa tuwing tumitingin ako sa salamin eh, makikita ko na silang nagpaparamdam na sila guys. Lumalabas ng kanilang mga olo-olo nga. Ay, Diyos mo yung Marimar. Kaya dito lang naman ang lalagyan ko. Yan, sa side na yan, yan. Yan. Ganyan. Ganyan lang. Yun, di ba? Andiyan lang naman yung lalagyan ko. O, di ba? Bago sa'yo mag-goli-goli. O, yan, yan lang. O. Tingin, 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 paminsan-minsan sa salamin kasi baka, baka ano, wala na sa lugar ang ating nilagyan. Yan lang, oh. Concentrate muna ako, ha. Hindi muna ako magsasalita at this moment. Char, English. Napapa-English ako. <laughs> Napapa-English ako. Magko-concentrate muna ako, ha. Concentrate muna ako sa harapan dito ng salamin. Ayan. Ayan. Sisilip-silip din ako sa, sa, sa cellphone ko. Ang ganun ba? Ah, uh, tulog na akong mga bisita kasi ala ano lang, Rosalinda ang babaeng walang pahinga. <laughs> Ay, Diyos mio, Marimar. Ay, Diyos mio, Marimar. Tawa-tawa ako sa sarili ko. Hindi kasi ako na nabubuhay ng hindi makatawa sa isang araw. O, diba? O, diba?
Diyos mio.
O, diba? Dito ako sa loob ng banyo. Pinagpapawisan ang person ng banyo. Kasi paano ba naman yung magpapawisan? Sarado ang bintana. Sinarado ko ang pintuan. Kaya nagpatugtog man yung kasamahan ko sa ano. Ano, tiis-tiis ganda lang muna tayo dito. Tiis ganda sa paninghot. Hmm, di ba? Ang sabi ko kanina, hindi muna ako magsasalita para makapag-concentrate. Salita rin naman ako ng salita. Wala talaga ako sa ayos, no? Ayan, yan. Hmm.
Ayan. Yan lang naman. Yan lang naman part ang nilalagyan ko. Yung part ng T-zone. Ayan siya.
Yan siya, ginagawa ko po ito siya, ano, twice a week. Uh, sorry, sorry. Tanggal lang din.
Sa ano ay, pampadagdag sa kagandahan ba? Sure. Mag-feeling-feeling maganda muna tayo for today's video. Para at least sa kagandahan na, dagdag sa ating kagandahan din yung pawis ko. Kasi ang kagandahan ko kasi pag i-rate mo sa, sa one to one hundred, mga ano lang, mga mga fifty percent, no, di ba? fifty fifty. fifty fifty percent lang yung ating kagandahan. So kung maglagay tayo dito, malay mo mag-increase na ng ten percent o at least, at least naging mag-increase na ng ten or fifty percent at least, di ba? Nag-increase yung ating kagandahan. O, di ba? Yan.
Yan lang. Hmm, di ba? Yan lang ang aking, ito lang aking ginagawa. Ayan. Yan, yan lang ang nilalagyan ko talaga guys. Yung T-zone, o, di ba? Yan. Yan lang. Ano. Kaya, ito na tayo yung pawis ko. Ang akong paninghot. Kaya, yan lang guys. Yan, maghintay tayo.
Ulit ng ilang mga minuto or segundo para mga, yan lang. Kaya guys, ayan. Yan. Ayan siya.
One eternity later.
Hi guys, ayan. After twenty minutes, ano, matigas na siya. Ayan o. Oh. Ang hirap tanggalin yung pag ganyan. Kapal ng aking face. Kahit sa pananalita, parang hindi ko na kaya magsalita. Tingnan mo, hindi ko na kayang ibuka ang aking bunganga. Pero alam niyo bang ano, meron tong technique kung paano ang mabilis ang pagtanggal nito. Tingnan mo, oh. Medyo mahaba-haba ang aking kuko, oh. Medyo mahaba-haba ang aking kuko. Pero, ang hirap pa rin tanggalin. Hindi ko na masyadong maibuka ang aking bunganga. Dito tayo sa pinakamabilis na technique ang gagawa natin. But before that, watch, watch and always.
<laughs> No, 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 no.
Hindi ko masyadong makatawa kaya dapat doon ko siya sa face tanggalin. Kaso, Hindi ako makatawa, hindi ako makapag-ingay masyado kasi yung mga kasama ko dito sa bahay is mga tulog na. Kaya, pumasok ulit ako dito sa banyo. Dito ako magtatanggal ng, ayan, ng charcoal mask dito sa banyo. Tingnan mo, ang hirap tanggalin na, di ba? Kahit paano may kuko pa naman ako kahit paano. Oh, ang hirap tanggalin. O, di ba guys? Yan, ituturo ko na ang paraan kung paano ang pagtanggal. Way ko to ha, way ko to. Hindi ko alam kung ano ang way niya kung nakalagay man kayo nito. In three, two, one. Handa na ba kayo? Ganito lang pagtanggal. Samahan natin ng face exercise. Hindi naman ko pa rin masyadong maibog ang aking bunganga. In three, two, one. Kaya lumipat ako sa banyo kasi hindi ko makatawa pag sasala ko. Pero di ba? Ngiwi-ngiwi. Mangiwi-ngiwi-ngiwi-ngiwi ta sa ating, ano, sa ating, ano, bibig. Oh. Tapos dalawang siplat. Ganyan lang paraan ko sa pagtanggal eh. Ngiwi-ngiwi talaga. Mm, pero di ba, o din ano, no, may konting umangat, effective. Kaso more ngiwi-ngiwi pa. More pa tayo ngiwi-ngiwi. Ang tindi kasi ng kanyang kapit. Ang ating face one at face two. <laughs> Pero diba guys, oh, diba, tingnan mo, effective. Ayan, oh. Oh, ayan, diba? Oh, madali na siyang tanggalin. Oh, ayan, diba? Oh, oh. Oh, diba? Isang ngiwi-ngiwi lang natin. Ang bilis mo siyang tanggalin. Oh, diba? Oh. Oh, diba? Ganyan lang. Oh, diba? Kasi kanina, diba, ginanyan ko, hindi mo siya matanggal kagad. Oh. Ganyan lang. Oh. For sure, dito mamaya marami tayong ma-harvest. Marami akong ma-harvest na white heads kasi more than one man, diba? More than one, marami na. <laughs> Hindi ko alam ang ginawa ko. Puro natawa. Natatawa kasi ako sa aking sarili. Hmm, tingnan mo. O, diba? Ang gaan lang. O, diba? Parang ganun lang. O. May pikote na ako. Tapos yung pinagtanggalan ko kanina. Hmm. Wala ko. Ako. Hmm, ayan. Tingin sa salamin. Konting ano na lang. O, diba? Yan. O, diba? Kaya siya, ganun-ganun din pa. Mag, mag, mahirapan ka pa pagtanggal. O, diba? Yan. Konting ngiwi-ngiwi mo lang. Mag-face exercise dito eh. Konting ngiwi-ngiwi mo lang. O, diba? Hmm. Tanggal siya. O, tapos ngayon, kaya nandito man tayo sa banyo, o, magkuha tag tissue. Yan. O, diba? Yung tissue ang basa. Yung medyo basa na konti. O. O, diba? Kahit pa paano, di tayo masyadong nahirapan. Diba? O. Yan lang guys. Thanks.